Hi guys! Good afternoon! Ayun, maaga tayong nakauwi ngayon. So, magluluto tayo ng ulam for today. So, magpapakbet tayo. Dumaan ako sa grocery. So, bumili ako ng kalabasa. Maliit lang yan guys, pero tingnan mo. Kami lang naman dalawa. So, tapos may natira pa akong talong. Ito. Tapos nagbili akong okra. Hahaluan ko nitong hipon. Ilang pirasong hipon. Tapos sibuyas. So, wala pa yung garlic ko guys. Nag-order ako. Wala pa siya. Hindi pa siya dumadating yung garlic powder ko. Tapos ito yung gagamitin natin na coconut milk guys. Yan. From Thai. Nakabili ako sa grocery. Kapartner niyan is ito, mini burger patty. Ayan. Ano. Mekos-mekos na natin siya. Maya-mayang konti, ilalagay ko na yung ano, kasi medyo matigas pa yung ano, yung kalabasa. Ito. Medyo matigas pa siya. Tapos, yung okra is parang okay na siya. Talong okay na rin. Maya-mayang konti, ilalagay na natin yung ano, gata. Ito yung gagamitin natin guys. Ayan. Yummy, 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 yummy. Simple food. Simple ulam, but healthy. At masarap. Ayan. So, lagay na natin to guys. Lagay na natin tong gata. Ang hirap naman mag-video. Ang hirap mag-video ng ikaw lang mag-isa. Teka lang. Oh my God. So, kailangan na natin ng gunting. Ayan. Ilagay na natin siya guys. Ganito pala yung itsura niya. Ayan. Wow. Ayan. Ubusin na natin yan kasi binuksan mo na yan. Kailangan gamitin na. Okay na. Ayan na siya guys.
Wow! Parang Pilipinas lang, o, di ba? Nag-crave ka sa pakbet na gata. Kasi ang tagal ko naghahanap ng gata dito, guys. Hindi talaga ako makahanap. Tapos, with hipon. So, yummy. Hintayin lang natin yan na mag-iga-iga ng konti, guys. Ay, lalagyan ko pala siya ng sili. Para maanghang. Wow! Yan lang, guys. Thank you for watching.